Good morning! Ako nga pala si Penny at ang kasama ko naman ay si Ate Virgie. Matagal na kaming mga OFW dito sa Japan. Minsan naman pag rest day namin, mga panadera naman kami dito. Ngayon nga ay busy-busy kami ni ate na gumawa ng banana bread. Ikwento ko lang sa inyo ang nangyari sa amin kahapon sa Honest Store. Bibili lang sana kami ng mga sibuyas. Pero ang nangyari nga sa amin ay isang kahong saging ang nadala namin pauwi. Noong una nga ay ayaw pa naming tanggapin dahil sa sobrang dami nito, hindi namin alam kung anong gagawin namin dito. Pero yun nga, mapilit nga si Lolo Hapon at nabili na lang namin siya ng 200 yen. Isang kahong saging ay 200 yen na lang nilang ipinagbenta sa amin. Parang gusto na nga lang talaga nilang ibigay. Sa sobrang init nga ng panahon, yung mga tinda nilang saging ay napakabilis mahinog. Dito pa naman sa Japan, masiselan ang mga Hapon na bumili ng mga super hinog ng mga prutas. Lalo na yung mga saging na may mga itim na kulay. Ibig sabihin nun sobrang hinog na. Kaya naman siguro si Lolo Hapon ay pinagbili na sa aming lahat kasi kapag aabutin pa yon ng ilang araw sa kanila, mabubulok na yon, so itatapon na lang nila yon. Kaya naman, ang ginawa nga namin doon sa isang kahong saging ay ipinamigay na namin sa aming mga katrabaho dito sa Japan at yung iba naman ay ginawa naming banana bread. Timing na timing nga din ang pagkakaroon namin ng maraming saging. Nagpaplano nga kasi kami ni ate na mag-share ng kaunting blessing sa mga magulang na lumalapit sa amin para pambili ng school supplies ng kanilang mga anak. Kaya naman nga napagkasunduan na namin ni ate na yung mapapagbentahan namin dito sa banana bread ay isi-share na lang namin sa mga magulang na lumalapit sa amin na humihingi ng pambili ng school supplies ng kanilang mga anak. Pero syempre hindi naman namin mabibigyan lahat ng humihingi dahil nakadepende naman yun kung ilan ang mabebenta namin na banana bread. Ang sa amin na lang ni ate ay makatulong kami kahit papano. At syempre ganun din sa mga bibili sa amin ng banana bread. Sa pagbili nila sa amin ng banana bread ay nakatulong na rin sila sa mga mabibigyan. Napapaisip na nga lang ako, gaano na ba talaga kahirap sa Pilipinas? Matagal-tagal na nga rin kasi akong hindi umuwi ng Pilipinas kaya naman hindi ko na ma-imagine ang hirap at sitwasyon sa ating bansa. Parang ang lalim na ng sinasabi ko, balik na nga lang tayo sa paggagawa ng banana bread. O eto na nga at pinagtulungan na namin ni ate na pagsamahin ang dry at saka yung wet mixture nitong banana bread. After nga masala ng maayos ay eto naman at hahalu-haluin na nga natin yung ating mixture. Hindi na nga ako masyadong nangialam sa paghahalo at natatapon lang pag ako ang naghahalo. Inilagay na nga din ni ate yung walnuts na ako naman ang nagdurog. At dahil tapos na nga yung mixture, ito naman ang papel ko. Maglalagay ako ng oil dito sa lagayan. Binili na nga lang din namin itong lagayan na to sa Daiso. O diba ayan, napakasimple lang naman ang papel ko pag nanggagawa kami ng mga tinapay. Doon lang ako sa mga extra-extra na work. At syempre, nilagyan na nga ni ate ng mixture yung mga napahidan ko ng oil na lagayan. Hindi na nga rin ako nakialam sa paglilipat ng ganito at matatapon na naman. Mapapagalitan lamang ako.
Basta ang akin nga laang ay kung ano yung kaya kong itulong at hindi ako makakasagabal, yun na lang ang gagawin ko. Mahirap naman kasing ako pa yung mangunguna sa pagkukutkot ng mga gawain ay hindi naman nga ako maalam mag-bake. Basta ako'y di nila sa pagilid-gilid. Pag ako'y inutusang, oh, magpahid ka ng oil, ay di magpapahid. Oh, punasan mo, natapon, ay di magpupunas. Oh, maghugas ka na ng pinagamitan, ay di maghuhugas. Pagkatapos nga malagyan, ay di ari na nga ang kinalabasan. Ako nga naman ay excited na at napakasarap na nga tingnan, hindi pa nabe-bake. Si ate nga ay hindi pa nakontento sa walnuts na toppings, ay nilagyan niya pa ng almonds, ay di naman lalo sumarap. Habang nakasalang na nga sa oven yung banana bread, ay di ako ito'y naghuhugas na ng mga pinagamitan. Ay di ari na nga nung naluto ang banana bread ay pagkakabango din sa aming bahay. Bali dalawang klase nga ng banana bread, ari yung may chocolate na flavor, tapos yung isa naman ay plain na banana bread lang. After nga maluto ay di ako eto na at magdi-deliver na nga ako sa mga unang umorder sa amin. Hindi ko nga rin gamalaman basta't ako'y pagod na pero gusto ko ako'y may ginagawa pa rin kahit papaano. Maliwanag pa naman kaya naman ako'y sugod sa pagdi-deliver sa mga nag-order. Siya hanggang dito na lang muna, Jane!